Hello mga ka-happy! For today's video nga, ay magluluto na naman ako ng crab. Namiss ko nga itong lutuin mga ka-happy. At magtinola na rin ng isda. Kinagabihan nga mga ka-happy, nilabas ko nga itong baboy kasi sobrang tigas. Para naman mababad ko at mabilis lang malambot. Nilipat ko na nga ito sa planggana mga ka-happy kasi grabe, sobrang tigas talaga niya, parang bato na. <laughs> Ang lulutuin ko pala ngayon mga ka-happy ay nilagang baboy. Request nga ito ni Pupoy dahil gusto nga daw niya ng sabaw. Sana all nagre-request. Meron pala ako dito Shipo Apo mga ka-happy. Iniinom ko pala ito mga ka-happy umaga at gabi. Grabe, nakaka-addict talaga itong inumin. Marami na rin siyang mga ingredients mga ka-happy. Meron na rin siyang glutathione and vitamin C. Nakaka-glowing din ang skin. Kaya naman sa mga gusto mag-order nito mga ka-happy, ilalagay ko na lang yung link sa comment section. Bye na! Fast forward na nga tayo mga ka-happy, umaga na rin. Pumunta pala kami ni Popoy sa palengke dahil bibili nga kami ng uulamin para sa umagahan. Nagsasawa na rin talaga kami sa baboy mga ka-happy, kaya naman bumili na rin ako ng mga gulay, isda at crab. Nakakamiss na rin talaga humigop na sabaw ng isda mga ka-happy, lalo na talaga pag umagahan. Meron pala tayo ditong galunggong mga ka-happy at tulingan para naman to sa susunod naming uulamin. Inuna ko na nga yung crab lutuin mga ka-happy para naman mamaya mabilis na lang natin maluto yung tinulang isda. Nilagay ko na nga rin dito yung gulay sa ref. Konting gulay nga lang binili ko mga ka-happy para hindi mabilis mabulok. Hindi naman kasi natin to lahat maluluto, baka kasi masayang lang. Mga ilang minuto nga lang mga ka-happy ay naluto na rin ang ating crab. Grabe, amoy pa lang, amoy dagat na. Ang sarap-sarap talagang kumurot dyan mga ka-happy at ngat-ngatin. Hindi ko na nga matandaan kung kailan yung huling kumain ako ng crab. Siguro mga 1 year na. Hala? Ay grabe naman katagal. Pero matagal-tagal na rin talaga hindi ako nakakain ng crab mga ka-happy. Minsan kasi mahal. Na hala, mahal man kaha. Naghiwa na nga rin po pala ako ng mga panakot mga ka-happy para sa ating tinulang isda. Siyempre, hindi mawawala ang tanglad, luya, kamatis, sibuyas, siling green at sal, at onion rings is falling down. Magkape sa data ninyo mga ka-happy, kay hapdos na jud ni akong tiyan. Meron pala tayo ditong nadaanan mga ka-happy. Nabili ko lang to sa palengke, tuna with pasta. First time ko nga kumain ito mga ka-happy, kaya naman titikman natin kung ano ba talaga ang lasa. Masarap naman siya mga ka-happy, di ko lang nagustuhan yung amoy niya, siguro dahil dun sa tuna. Eh nga ni jud ko magkape mga ka-happy, ang pedesal isawsaw jud na sa kape. The best talaga to mga ka-happy at nakakamiss, lalo na pag ganito ka talaga magkape. Nagsugod na kog tuwa mga ka-happy, ako nang gilunod ang mga panakot ug isda. Mga ilang minuto nga lang to mga ka-happy ay kumulo na nga rin ang ating tinulang isda. Agoy, pirdi yung kahumot. Naglagay na nga rin po pala ako ng isang dosinang asin dyan mga ka-happy. Hoy, grabe naman. Kung marunong ka na talaga magluto ng tinulang isda mga ka-happy, ay sanay na sanay ka na talagang magtimpla. Tatansyahin mo na lang talaga mga ka-happy kung gaano kadaming ilalagay mong asin at bitsin. Ako kasi mga ka-happy, sanay na sanay na dahil paborito nga namin itong lutuin, lalo na sa probinsya.
Lami, ay mga kape. Una pasta. Sarap niya. Lami, grabe, grabe. First time ko kumain nito, sarap.
Sa mali, ay sa isa kadali unsa mo. Yes. Ano talaga yung sarili nilo to eh? Lechon ba ni? Wow! Kalami. Kamuti oh. Singapore. Tirada na po ron, tirada. Natakot. Ilapit mo daw. Alala. <laughs> Ilapit mo daw, ilapit mo ba? Alala. <laughs> Natakot talaga. Kinilaw. Nagkilaw si Asi, mga kahapi. Oh. Ihalo ko daw, mga kahapi. Wow, sarap si, sarap si.
Okay na.
Masarap talagang kumain, lalo na pag magkasama kayong lahat. Kain po tayo, mga kahapi. Yun lang for this vlog. Salamat sa inyong panonood. Mahal ko kayo!